Araw ay nataraka ang puso kong ito, o bakit ba ang kilos ko'y nababago at nasaan dyan ka na? Di makatulog sa gabi sa kaiisip, sa diwa ko ikaw ang aking panaginip. Kapag ikaw siya sa laging dama sa isip ko. Sa bawat sandali ay nais kang makita. Kapag tumitig na sa akin ay ligaya, anong hiwagang nadarama? Ano ka ba? Ano kaya mapapansin? Ano kaya ang damdamdamin? Ano ang sasabihin? Ang kusang matingin. Sa araw-araw ay natataka ang puso kong ito, o bakit ba ang kilos ko'y nababago? Kahasan andyan ka na. Di makakatulog sa gabi sa kaiisip, sa diwa ko ikaw ang aking panaginip. Kapag siya laging dama sa isip ko. Sa bawat sandali ay nais kang makita. Kapag tumitik na sa akin ay ligaya, anong hiwaga ang nadarama? Iyong kaba?